Gibayaan. Nasakitan. Nagbuhat og content. I am your Tita Pat. Ikaw, Day. Kumusta pa panglaki nimo gabi eh?
Mao to day, gibiyaan jud ko niya, day.
Uy, kay koy, masige gilak-gilak tayo pagkabago pag ano nag-istorya no.
Sakit kaayo akong dughan, may.
Hi. Sa katong nibiya sa ako sa una. Ingani na day ko karon. Ingani na day ko karon. Nahigugma, nasakitan, og nahimong Tita Pats. Happy ang life, nakamubuo na sa tanan. Ikaw, Day, ikaw, kumusta ka?
Ni, okay ra ba pero sakit kay sa dughan.
Uy, po kayo mo istorya, uy.
<laughs>
Na, tanawa na lagi.
Iya akong gibiyaan, di ko niya madawat, sakit kay sa akong buot.
Nadugsakan mo ka ka.
Lami siya.
<laughs> Kadamak. Nadugsakan mo ka ka.
Ay, day, lami siya. Di ko kalimot.
Damak.
Ikaw dira, Georgia.
Akong laki gabi eh, hinay man kaayo, di makakwag si karon, isa man karon. Da,
Wala sa kay nimo, uy. Sumuka, uy.
na, gamay pagigya ha. Yang tutoy ah.
Gitsula unta to nimo.
Wala na ko tula kay gamay man kayo, wa may ligo siya. Nibirada man siya sa kuwa gabi.
Mga damak!
Lami man pod, lami man pod.
Damak! Damak!
Lami man pod, tanan, tanan.
Palabuan sad ko ninyo! Mga damaka mo.
Wala, tanan, tanan posisyon gigamit man.
Ato na ko, uy. Samo kay mo, uy.
Bahala ka na, Georgia.
O, lami man pod.
Mga damak.
Panglayas mo, lami man pod siya mo dalas kama.
Bala mo.
Labitan ng posisyon, dog style, sixty-nine.
Uli na ko.
Lami gid siya, bahalag baho-baho, basta makabirada. <laughs>
Kami, oh. Dalo pod kay kakamuti, ha?
Oo, oh, lami man lami, lami muti po, labig, labig kwan, dako-dako, sakit-sakit, dukduksak niyang maayo puti, sakita mo ko na virgin ng gabi. Lami siya mo, lami si gwapo siya, macho, pero kapan, gamay iya ha, niya ang talong. Ah, na-enjoy ko gabi. Gwapo siya, lami siya mo dala.
Uy!
Piling kay ka, Georgia.
Kapili! Makay mo, ay!
Tama.
Mabuot mo, inggit lang mo, soya
Damak. Bahala ka na.
Palabi, ay!
lang mo. <laughs> Bye-bye.
Damakay ka!
Good luck. <laughs> Good luck sa inyong mga friends. Ma-enjoy ko ang life ron. And I thank you.